Hi guys, uh, today, tanghali ngayon, <laughs> nandito nga, nandito kami ngayon sa kubo. Tingnan mo si Dundo parang tanga. <laughs> Tapos nandyan yung mga chicken namin. Ang dami na nilang itlog guys, siguro mga sampu na. Tapos nagluluto ako ngayon ng aming ano, kanin para meron kaming kanin kasi tanghali na eh. Tapos dito naman sa kabila, tapos na ako nagluto ng ulam namin, pritong isda guys. Yan. Yan, pritong isda yung ulam namin ngayon. Tapos, uh, dito naman sa kabila, yan, isda pa. <laughs> Ang ganda ng ref namin. So, dito sa kabila, ang gulo kasi nung nag-ano. <laughs> Charot lang. Ako ang nagbibideo niyan guys. So, ito yung mga manok namin na walang mga balahibo yung leeg. Hindi ko alam kung bakit. Pero sabi nila, may mga ganyan daw na chicken. So, dito tayo sa taas. Nandyan yung, yan, yung itlog. Lima na yan guys. Tapos, yan. Mm, sige, mekos-mekos na yan. Sige. <laughs> Tapos, dito sa kabila. Ah, dito naman sa kabila, dito yung C R namin. Napagawa na namin yung bubong niya. Pero yung dingding namin, dingding na yan guys. Papagawa pa namin yan. So, ano lang muna yan, ah, pansamantagal. Charot. <laughs> Pansamantala lang yan guys. So, yan, ang ganda ng view. Tapos yan yung C R namin. Oh, meron kaming timba ay maliit na drum. Yan, oh, pwede na yan. C R lang naman sa bukid din eh. Pwede na yan. So, yan. Yan yung dingding. Tapos yan yung kubo namin. Ayan, oh, see, ang ganda ng tanawin. Oh, yan, yung mga manok na maliliit. Oh, mga manok pa rin. Ayan na naman ulit sila. Kasi dito sa kubo namin, guys, ginagawa pa kasi yung mga ano nila, yung bahay nila. Kaya nakikibahay muna sila dito. So, ayan na naman yung isa. <laughs> Ay, nako. Umiiyak na yan siya, guys, kasi gusto niyang bumaba pero may ipot. Kaya ayaw, kaya ayaw ko siyang ibaba kasi madaming ipot. So, yan. Ang gulo-gulo. Ewan ko kung ano, ba't magulo. <laughs> Ayan, yun na yun, guys. So, dito naman sa taas. Oh, wow. May tatlong nga ulit. Meron ulit na tatlong ano, itlog. So, sarap sanang prituhin yan. Kaso, bawal pa. So, ito na naman yung makulit. So, ayan na naman siya, guys. So, ayan na naman. Nagpapakarga na naman siya. <laughs> Ayan. Tapos, dito sa baba, nagpapakain ako ng mga manok. Ang pinakain ko ngayon, uh, bigas. Kasi, uh, hindi pa ako nak- hindi pa kami nakabili ng pagkain nila. Siguro mamaya na. So, pansamantala yan muna yung pagkain nila. Total, eh, masarap din naman yan. <laughs> O, pagtiyagaan nyo na muna yung mga manok ha. Wala muna kayong pagkain ngayon. <laughs> Masarap naman yan. So, ito naman po ako, ah, nagpapakit lang. Mm, bantay-bantay muna tayo pag may time. <laughs> Tulog dyan si Dundun guys. Ayan o. Oh. Mm, see? Binabantayan namin. So, nagpapakit pa ang loka. Charot. <laughs> Tapos yan, tinitignan ko yung tanawin sa labas. O, see, saan ka ba? Mm, sige, mga manok, bantayan nyo si Dundun dyan. So, yan, yan yung view namin sa labas guys.